Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroroon na ano ang tatlong rason bakit mas matapang si MISIS sa'yo kapag meron na siyang kabit, mga kasawi. Unang rason, mga kasawi, is meron na siyang pinagmamalaking iba. Kasi mga kababaihan, hindi naman yan magiging matapang ang pakikitungo sa inyo kapag once na sila ay wala pang pinagpapalit or pinagmamalaki sa inyo. Lalo pat ang lalaki ay merong kaya or merong yaman ito tapos ikaw ay wala, aba, magmamayabang yan sa'yo. Talagang ipapakita pa sa'yo yan harap-harapan para maramdaman mo na meron na siyang iba, mga kasawi. Ay lang po yung ating una na rason. Ang pangalawa, mga kasawi, is ayaw ka niyang makasama. May mga kababaihan kasi na talagang kapag once na eto ay nangangabit, alam nyo ba, yung atensyon nila ay wala na sa inyo. Ayaw ka niya na makasama, ayaw na na magpahawak sa'yo, at higit sa lahat ay ayaw niya na makipag-jugjugan pa sa'yo kahit yayain ka niya. Kasi nga, feeling niya ay nandidiri na siya sa'yo, mga kasawi, dahil wala na siyang natitirang pagmamahal pa sa'yo, mga kasawi. Ay lang po yung ating pangalawa na rason. Ang pangatlo, mga kasawi, etong pinakamasakit na part. Pinaparamdam niya sa'yo na wala ka ng halaga. Yung bang hindi niya man masabi sa'yo, pero sa kilos at galaw niya ay kulang na lang sabi na lumayas ka na sa harapan ko, hindi na kita kailangan, wala na akong amor sa'yo. Pero hindi niya man ito masabi sa'yo ng diretso, pinaparamdam niya na lang ito sa'yo, mga kasawi. Kahit anong tanungin mo sa kanya, hindi siya nagre-respond sa'yo. Kahit paano ang mga bagay na binibigay mo sa kanya ay hindi niya tinatanggap. Para bang wala lang sa kanya yung mga ginagawa mo sa kanya. Hindi niya na binibigyan ng halaga ang mga bagay na pinag-e-effort mo sa kanya. Kasi nga para sa kanya ay baliwala ka na lang siya, mga kasawi. Pinaparamdam niya yon para maramdaman mo na talagang wala na siyang pagmamahal pa sa'yo, mga kasawi. Ayun lang po yung ating pangatlo na rason. At syempre, hindi mawawala yung ang advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan, kapag once na kayo ay magloko, isipin nyo ng mabuti bago nyo ito papasukin kasi hindi madali na magiging broken family ang pamilya ninyo. Dahil pagdating ng araw at hindi naging maganda ang pagsasama ninyo ng iyong kabit, ay baka pagsisihan mo ito na pinagpalit mo ang mister mo sa ibang lalaki, mga kasawi. Pero huli na ang lahat dahil meron na rin siyang kinakasamang iba or nagiging maganda na yung kanyang buhay na kasama yung mga anak ninyo, mga kasawi. Ilamang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.